Ayan po mga kapapi, mga ka-vintage. Ito po yung aming chef po dito. Ayan, no. Uh, nagluluto po ng pasta.
Talaga naman.
Pasta sardines. Ayan po, nangangamoy na po. Oh.
Yummy!
Napakabango. Ayan, gamit po yung antik na kalan, no. Ayan, antik po yan, no.
Yeah.
Nangangamoy na.
Cancel ko yan.
Malapit na pong maluto. Pasta na lang ang kulang. Ha? Ayan, ayan po yung ano dito. Master, master na master sa pagluluto ng pasta. Ayan, no. Sa bahay po nila, tagaluto ulit po ng misis po niya.
Tagalaba pa.
<laughs> Tagalaba pa. All around. Yan ang ulirang ama, oh. Ang bango, ah.
Pre, pre, hindi na ka.
Ayan, ito na yung pasta, oh. Oh.
Kakamayin ko.
Ayan po. Ayan, yan ang nagpapasarap dyan, oh. Mekos-mekos mo na yan, insan. Ayan, oh. Ayan, sige, insan, oh. Ayan, oh.
Kinamay na po.
Ha? Ayan ang nagpapasarap dyan.
Kinamay na po.
So, yun, oh. Ang halo pa lang, masarap na, oh.
Pre, buhot mo na nga.
Papa P T V.